Ang malalaki ng mga kahoy mga lods. Ito may nakahoy bro. Sobrang sukal dyan bro. Bro! Bro! Mga lods. Grabe. Mga dugo mga lods.
Yun po ang gaganapan natin, no?
So, ayun guys, uh, magandang araw po sa inyo lahat.
At uh, ngayong araw na ito guys, parang hindi kami nag-iisa guys, no?
Nandito na tayo sa ito na yung panibagong uh, explore natin yung araw na to mga guys, no?
Kasama natin sa Idol na Wing Creepy Adventure guys. So yun guys, no?
So, hindi lang tayo nag-iisa ngayon. Kasama natin na uh, kasama natin si Idol Genie Creepy T V.
Bali, tumawag kasi sa amin siya, no? Tumawag sa amin si Idol Gerald, no? Humingi ng, ano, ng rescue, humingi ng tulong kasi nga, ano, uh, may na-rescue sa, may na-rescue siya na, ano guys, na isang tao na, ano, sugatan daw, no?
So, ayan guys, oh. Kasama natin. Kami lang nagsasama yung dalawa. Si
So, hinabol ng mga tao, kaya, ayun, uh, ang ginawa niya kasi wala naman siyang alam sa pangyayari, ano, uh, siguro niya yung safety ng sugatan guys, no?
So, ayun guys. <clears throat> Sana hindi kami mapahamak ngayon sa aming gagawin guys, no?
Kaya ayun, humingi ng tulong sa amin na ano, na magpapa ano daw siya, magpapapunta siya sa amin, no? So ayun, pupunta namin yung dalawa ni Idol Weng Creepy Adventure guys, no? So ayun, si Idol Jasper hindi nakasama, gawa nung may importante ding inasikaso guys, no?
Grabe.
Tinawagan ko siya para gusto niya sumama pero may importante daw siyang asikasuhin, kaya ito, dalawa lang kami ni Idol Wing ngayon guys, no?
Sobrang sukal mga lods, oh. Yan. Grabe.
No, mag-rescue kay Idol Gerald.
So, kaya mga gawin kami mga lods, oh.
Sana lang guys, uh, safe yung lakad namin na Idol Wing kasi ano, medyo masukol yung lugar, hindi naman natin kabisado yung lugar, no?
Hindi natin kabisado ang lugar mga lods.
Kasi hindi namin lugar, kaya hindi natin kabisado, kaya ingat na lang sa aming dalawa guys, no?
Grabe ang sukal mga lods, oh.
Sana safe lang kami.
Sana walang mapahamak sa aming gawin ngayon.
Bro, alerto tayo bro ha, hindi natin kabisado yung lugar bro.
Hmm, sige sige bro.
Sinis nung may nakikita yung mga tunog ng motor o sasakyan kasi nasa kabilang kabilang ano, nasa babaw kasi ng bundok kami.
So, ayan mga lods. So, pasensya talaga sa mga si cellphone natin mga lods, ah.
Kaya maasukal dito yung ano, yung tunog ng uh, sasakyan at saka tunog ng mga motor guys.
Yan, ma-blur kasi yung C P natin. Grabe. Grabe sukal mga lods, ah. Yan.
Ano ito masukal ng lugar guys. Ito simula na naman dito po mga motor.
So, ayan mga lods, habang uh, nakiramdam tayo, isingit muna natin tong uh, shout out natin. Kay love, uh, my love, shout out sa'yo. Uh, Maris Joy, ingat ka palagi dyan.
Sino yung my love bro?
Secret! <laughs> Kay Amelita Ramos, shout out sa'yo ma'am. Kay uh, Lynn Camfield, shout out sa'yo ma'am. Kay Beverly Dabukol, shout out sa'yo ma'am. Kay uh, Phoenix Taiwan, shout out sa'yo ma'am. Kay Neuralyn Rosales, shout out sa'yo ma'am. Kay Kimberly Bulayog, shout out sa'yo ma'am.
Yan, pasensya talaga sa hindi ko na shout out guys, so, pero ko lang sa screen ko na. So, ayan.
Yan, doon sa ano guys, doon lang. Doon yung ano, doon yung highway. Doon sa likod niyan, yung bundok na to. Sa likod niyan, andun yung,
Grabe ang daming mga ibon dito bro.
andun yung bundok. Kaya, maabot din yung mga
Yan mga lods.
bro, saan tayo dadaan bro? Dalawa to eh.
Saan ba yung dito tayo siguro bro?
Na,
Dito sa kabila.
dito.
Mm.
Okay. Yung isa sa idol yung kasama natin ngayong araw na to guys.
Grabe. Sobrang sukal talaga dito bro, no?
Hmm.
Lalo may ahas dito. Patay.
Ingat ang gagawin natin bro. Kasi baka may mga ahas dito eh. Napakasukal ng lugar eh.
Hindi naman natin kabisadong lugar na to. Ano ba yung tawag nila ito bro?
Alin dyan?
Yung, yun no?
Ito malalapad ang dahon.
Hmm, malalapad yung dahon.
Ano yun? Asunting.
Ah.
Oh, ito.
Yan mga lods.
Maigi ito pang ano, pang gamot ng mga ano, bro. Sakit, yung sakit ng balat, sakit sa balat.
Ah.
Oo. Asunting. Comment kayo dyan guys kung anong tawag nito sa inyo guys. Sa amin asunting yan.
Sino ba yung nakilala nito mga damo guys na? Sa amin yung ano tawag nito. Ah, ano bang tawag nito? Ah, ano yan? Hagunoy. Hagunoy. Hagunoy yung tawag sa amin yan, mga lods. <clears throat> Ah, sumusukat mga lods. Ang malalaki ng mga kahoy mga lods. Yan, yan guys. So, guys. Ah, sobrang malalaking kahoy dito mga lods. Ah. Kuwas kahoy bro, no?
Ganun.
Saan ba yung kahoy bro?
Pasya ni bro.
Ah,
Grabe. Yep. No?
ako kay pero buyag ba? No? Mura man mag-asawa kay duha man ka buok.
Ha?
Nagsanga ba no?
Asa?
Ikaw. Eh. Ano butilya di bro no?
No.
Baka ano-ano yan ang baha bro.
Ah.
Hmm.
Yan si Idol Chini Creepy T V mga lods. Sa aming tatlo yan ang pinakapugi mga lods. Yan o.
Bro, saan tayo daan bro? Dito? Dito.
Dito na siguro bro, kaya sobrang sukal dyan bro.
Oo.
Grabe mga lods. Ang dami mga saging dito mga lods ah. Kuag mga saging na bro no?
Yan ano.
Ano nasa ko dire part.
Ah, okay, okay tayo. Sige, ayan, malapit na tayo sa ano guys.
Tingis grabe. Mga saging mga lods oh. Sarap siguro ito pag uh, may ginamos mga lods. Tapos uh, ligo-ligo sa dagat ba no? Lami kayo ni tuslo og ginamos. <clears throat> Uh, mga lods. So, so, grabe. Wala talagang bunga mga lods no? Eh, ilan lang yung may bunga. Grabe. Yan no? Grabe, sobrang sukal talaga dyan mga lods oh. Grabe. Bro! Bro! Putik.
Bro, ano nangyari sa'yo bro?
Yes, magang ko nila bro.
Ha?
Ah. Grabe. Ayan mga lods. Grabe. Muntika na itong... Muntika. Mga lods. Bro. Ha?
Natamaan din.
Putik. Hey bro.
Putik. Eh. Buti nga mga lods, hindi tayo natamaan mga lods. Grabe. Ah. Putik. Grabe mga lods. Ah. Wala bro. Tiyo.
Hindi ka dyan bro ha? Wala ka bang sugat bro?
Putik. Wala naman bro.
Ha?
Eh. Grabe.
Wala kang sugat?
Wala naman bro. Putik.
Nahirapan kasi ako magpaputok bro. Ba baka kasi matamaan ka eh.
Eh. Buti nga nakatawag ako sa'yo bro. Eh, muntikan na ako nun bro ba.
Ayun.
Ang guys, biglang nawala guys.
Ayun.
Ah.
Ayun bro.
Ah. Mga lods. Grabe. Yan mga lods.
Ayun, ayun, ayun nga bro. Sana matamaan mo to bro. Ayun, ayun. Natamaan bro. Natamaan na yun bro. Pupunta natin.
Mga lods. Grabe, subok, sobrang suka mga lods.
Tamaan yun bro. Dito tayo bro.
Ah.
Nasaan kaya yun?
Biglang nawala ako bro.
Natamaan ko yun bro. Uy. Ano?
Lah.
May mga dugo bro.
Oh bro.
Ayun.
Yan guys.
Ayun. May mga dugo.
Yung mga dugo mga lods.
Hindi na yun makakalayo bro.
Dito lang yan bro.
May mga dugo. May, may mga bakas ng dugo dito guys.
Yes oh.
Dito yan bro.
Putik.
No.
Biglang nawala bro.
Bro, ayun, ayun. Anong bala bro?
Ah.
Ayun. Tumatakbo pa din.
Tara, tara. Yung mga lods.
Naubusan ako ng bala guys. Bro, nahutdan ako bala bro.
No. Paano yan bro?
Siguro, tawagan natin si Idol Gerald bro. Na ano? Babalik na lang tayo. Napakadelikado pala nitong lugar na to bro.
Na, sige sige bro.
Balikan na lang natin.
Balikan natin.
Magdala tayo ng maraming bala bro.
Ubusan ako ng bala, guys.
Grabe.
Buti na lang may dala akong baril, bro.
Kaya nga bro. Eh.
Taas kunti lang yung bala na dinala ko kasi hindi ko in-expect na ano, bro eh. Ganito pala kadelikado itong lugar na to eh.
Kaya nga bro.
Bro, balik tayo, bro.
Tara. Mga lods, may tayo.
Mag-ingat pa, bro, ha? Baka may mga kasamahan pa yun.
Yeah, bro.
Ilan po yung sumalakay sa'yo, bro?
Dalawa sila bro.
Dalawa?
Oo.
Ano yung mga bakas na mga bakas ng dugo.
So, bukas yes. Yan o.
Ayun po.
Yan o.
Grabe talaga.
Buti nga bro, wala akong sugat kanina. Pag... Eh.
Clear to, bro, ha?
Bro. Grabe. Putik. Hindi ka na ako ng mga...
May boses na ng aso, bro. Baka yan na yun, bro.
Wala.
Baka nag-ano aso na naman yan, bro.
Ay.
No?
Yan guys. Siguro bro.
Bro, delikado maabutan tayo dito ng gabi, gabi, bro. Kailangan natin makauwi, bro, para makakuha tayo ng pagdepensa natin, bro. At saka mga bala, bro, no?
Ah, sige sige bro. Grabe yan mga guys.
Kasi hindi ko talaga inasahan na ganito pala yung ganito pala kadelikado.
Grabe, buti nga hindi, wala, hindi tayo nasugatan mga lods. Putik.
So, delikado maabutan kami dito ng gabi ng lakas ng laban, bro.
So yun guys. Grabe.
Kailangan uwi muna kami, babalikan na namin sa dito, tawagan na namin sa
Delikado pag mabutan kami ng gabi dito mga lods. Yan, pa-rescue lang kami sa kang ano mga lods. Sana.
tawagan namin yung pagbabalik namin dito, guys.
Put, ang pagbalik namin ito sa lugar na to. Sana. Madami kami mga lods.
Dito pala kadelikado yung ito.
Grabe.
Hindi ko mapaliwanag sa mga klaseng nilalang kung sumalakay kayo dito, guys.
Grabe.
Kailangan natin magdala ng maraming bala, bro.
Kinabahan talaga ako mga lods. No bro. Kailangan talaga madaming bala yung madala bro.
Oo. Si Bro Jasper, baka ano yun, may bala yun. Hingi tayo dun, no?
Kaya nga no. Na sige.
Kunti lang kasi yung dala kong bala, bro, eh. Kasi nga ano eh. Hindi ko naman inasahan na ganito pala yung ano, ganito pala kadelikado yung lugar na to. So ano, babalik na lang tayo, bro.
Ah, babalik na tayo dito bro.
Ha?
Ah.
Anong decision mo?
Babalik na siguro tayo bro.
No? Dala tayo ng pangdepensa natin.
Grabe. Delikado mabutan tayo ng gabi dito bro.
Oo nga.
So, yun guys.
So yun guys, no, babalik na lang kami ulit mamaya.
Hanggang dito muna lang tayo mga guys no. So, update lang, update lang kami mamaya mga guys.
Uwi muna kami, kukuha kami ng mga pagdepensa namin at saka bala, guys, no?
So, yun. So, hanggang dito muna lang tayo no. So, yun.